One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang lulutuin natin ngayon ay pang-ulam at pwede siyang pang negosyo. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito yung 1 kilong pitcho, nahugasan ko na at i-boneless natin. Mayaman sa vitamin B6, vitamin B12, niacin, magnesium, selenium, and zinc. At slice natin sa gitna. Ayan, tapos na at itatabi muna natin. Gagamit tayo ng isang buong bawang. Babalatan natin. Paghiwalayin na natin. Didikdikin na natin. Balatan natin uli. At dikdikin natin uli. Ayan, tapos na at itatabi muna natin. Ito yung luya, nahugasan ko na at mag-i-slice tayo ng 1 piece na manipis na pabilog. Slice natin ng manipis na pahaba. At slice natin ng maliit na cubes.
Ayan, tapos na at itatabi muna natin. Ito yung 7 pieces na murang sibuyas. Tatanggalin natin sa dulo. At slice natin ng maliliit. Mayaman sa vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, calcium, iron, zinc, and potassium. Ayan, tapos na at itatabi muna natin. At maglalagay tayo ng 1/2 cup water sa mangkok. 2 tablespoon flour. I-mix natin. Ayan, tapos na. At itatabi muna natin. At pagsasamahin natin sa bowl ang mga ingredients na pang-marinate natin sa pitcho ng manok. Ginger, garlic, 4 tablespoons sugar, 1/2 cup soy sauce, 3/4 cup honey. At i-mix natin. Ayan, tapos na. I-marinate natin yung chicken. At imamarinate natin ng 3 hours. After 3 hours, ito na yung minarinate natin pitcho ng manok at ise-separate na natin. Ayan, tapos na. At itatabi muna natin yung pinang-marinate natin at ipa-fry na natin yung pitcho ng manok. At titignan natin yung mantika. Nagpainit na ako kanina. Tignan natin kung mainit na yung oil. Ayan, mainit na. At ipa-fry na natin yung minarinate nating pitcho ng manok. At antayin natin mag-light brown. Tignan natin kung light brown na yung kabilang side. Ayan, light brown na. At ibabaliktad na natin. Tignan natin kung luto na. Ayan, luto na. At ilalagay na natin sa plato. Ganun uli, same process.
Ayan, luto na. At i-off na natin yung stove. At palalamigin natin ng 10 minutes. After 10 minutes, malamig na. At slice natin ng maliit na pahaba. Ayan, tapos na at set aside natin. I-on natin yung stove, medium fire, at pakukuluin natin ang pinang-marinate natin sa pecho ng manok. Tatakpan ko na at babalikan natin after 5 minutes. After 5 minutes, ayan, kumukulo na. I-mix natin at ilalagay na natin yung na-fried nating pecho ng manok. Tatakpan ko na at babalikan natin after 10 minutes. After 10 minutes, maglalagay tayo ng chicken cube. Ilalagay na natin yung minix nating harina kanina na pampalapot. I-mix natin. Ayan, malapot na. At ilalagay natin sa ibabaw ang spring onion. 1 tablespoon sesame seed. Mayaman sa vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B6, vitamin B9, and iron. Ayan, luto na yung chicken teriyaki. At titikman na natin.
Hi guys! Welcome back to Elv's Kitchen!
Ito na yung niluto kong chicken teriyaki. Tara, tikman na natin.
Yummy!
Delicious! Tasty!
Guys, if you like this video, don't forget to leave a like,
Subscribe to Elv's Kitchen,
and comment down below,
and click the notification bell for more updates.
See you in the next video.
Thank you for watching. Bye!